Ang mga pechay na nasa bunot ay talagang nakatutuwang tingnan. Ang kanilang makulay na dahon at hugis ay nagbibigay saya sa taniman. Ang mga pechay sa bunot ay tila mga munting kayamanan sa mundo ng pagsasaka. Ang kanilang kahalagahan ay mahusay na mapagkukunan ng vitamin C, vitamin K, at folate. Mayaman sa fiber. Sa pagtatanim ng pechay sa bunot ay isang paraan para makatipid ng espasyo. Ito rin ay nagbibigay ng pagkakataon sa mga home gardeners na magkaroon ng sariling gulay na masustansya. Ito ay simpleng nagbibigay buhay at saya sa ating paligid. Salamat sa panonood at sana ay paki-subscribe ang aking channel.